Saan ka nang galing?
Ate, nanalo ako sa contest. Ito yung pera, oh. Sorpresa ko para sa'yo.
Wala naman hong masama doon ah.
Anong walang masama? Ako ang magsasabi kung anong masama at kung anong mabuti para sa kapatid ko. Kapal talaga ng mukha mo, ano? Hindi ba sinabi ko na sa'yo na hindi kita gusto para sa kapatid ko? Pwede ba umalis ka na? Dahil hindi ka bisita dito.
Huwag. Nanalo ako, ate. Naipakita kong kaya ko. Hindi ka ba natutuwa?
Bakit ako matutuwa? Anong gagawin mo? Sasali ka linggo-linggo? Mag-uuwi ka ng konting pera? Bobolahin ka? Pagkatapos lolokohin ka at gagamitin ka nila.
Alam kong hindi yan ang dahilan kaya mo ako pinipigilan, ate.
Pinipigilan kita dahil gusto kong mapabuti ka. Ikaw lang ang inaasahan ko sa negosyo.
Pinipigilan mo ako dahil ayaw mo ako magkaroon ng sarili kong buhay. Gusto mo diktahan lahat ng kilos ko. Mga pangarap ko, pinipilit mo akong itulad sa'yo. Ayoko.
Hindi. Hindi totoo yun.
Pinakinggan mo ba ako ni minsan, ate? Ikaw parati ang tama. Ako parang hindi tao. Walang sariling opinyon. Walang sariling pangarap. Tao ako, ate! Hindi dekorasyon sa buhay mo!
Nang dahil sa akin, guminhawa ang buhay mo.
Oo! At dahil din sa'yo, nahihirapan akong hanapin ang sarili ko. Hindi ako ikaw, ate! Ayoko maging katulad mo. Wala kang nasa isip kundi negosyo mo. Sinong Diyos mo? Ang salapi mo? Ate, sorry ate, nabigla lang ako.
Lumayas ka!
Ate, nabigla ako, ate.
Lumayas kayong dalawa!
Ate, ate, ayoko, ate, ayoko.
Lumayas kayo! Lumayas ka! Hindi kita kailangan!
Mahal na mahal kita, ate. Ate, nabigla lang ako.
Hindi kita kailangan!
Sorry, ate.
Lumayas kayo!
Ate, mahal na mahal kita, ate, ayoko.
Layas! Layas! Ayoko na makita mo, Mama!
Ate.
Ikaw talaga, pati ba naman yung bata pinatulan mo?
Wala yun. Tsaka, kaibigan ko lang naman yun eh. Okay lang yun.
Oo, kaibigan ha. Ikaw naman kasi, kahit na lang sino pinapatulan mo.
Oh. <laughs> Patama yata yan.
Medyo.
Diretsahin mo na. Masakit pa yung pahaging-haging ka eh.
Oo?
Well,
Bakit? Marunong ka na rin ba masaktan ngayon? Akala ko kasi, puro sports na lang ang hilig mo. Kaya pati tuloy lahat ng babae, ginagawa mong sport.
ano yan? Compliment o insulto?
Goodbye.
O selos?
Selos? Bakit naman ako magsiselos? Well, si Pia naintindihan ko. Maganda't bata. Pero si Lota, <laughs> that's another story. Bakit siya? I mean, okay, she's nice. Pwede na. Pero may edad na, hindi ba? Kung sa bagay, mayaman.
Alam mo, Candy, money never entered into the picture. As far as my relationship with anyone goes, if I go to bed with them, it's not for money. It's for fun.
Si Joey, Gary, hindi ko siya hinanap. Nang makita niya ako, siyang lumapit. Okay naman ang offer niya. Inisip ko gaganda ang future ko. So, tinanggap ko. Masama ba yon?
I'm sorry. Wala akong masamang ibig sabihin. Hindi ko hinahatulan ang gawain ng iba. Kung maligaya ka, yun ang trip mo. Gawin mo.
You don't even have to say you're sorry. Okay lang. I'll see you around.
Ba't gising ka pa?
Ano eh.
Ligaya, bakit?
Wala.
Si Rams? Sinaktan ka ba niya? Pinwersa? Di mo na ginalang si Ligaya! Don't ever touch her again!
Oh my God. There's a fight. There's a fight.
Look, this is a big misunderstanding.
Anong misunderstanding? Understand this!
Paul! Paul! Oh my God! Rams!
You wanna fight me?
What are you doing? Oh my God, Paul!
Come on, come on, you wanna fight?
Tama na!
Let's go.
Stop it! Stop it, Rams!
Come on, get up, get up. You wanna fight me?
Stop it!
Come on.
Rams, stop it! Cool it!
Tama na!
Just get out of here! Cool it, okay?
Paul! Ako, Paul!
Just get out! Get out of here!
Paul, okay ka lang, Paul?
Go! Oh my God. Are you okay?
Rams, where are you going? Rams!
Yeah.
Rams!
Does it hurt?
Wait!
Huh? Let me see. Oh. Ow. Are you sure it doesn't hurt? Huh? Poor Paul. Let me see.
Ba't umalis yun? Saan pupunta yun?
Oh.
Who's going to drive for us?
I can drive.